Hi guys, samahan niyo muna ako dito sa bagong kapihan sa Imus. Lagi namin ito dinadaanan kaya sobrang na-curious na talaga kami. Kada daan namin dito lagi talaga maraming tao. Kaya sa mga coffee lover dyan guys, try nyo na pumunta dito. Grabe, sobrang hindi kayo dito magsisisi. Dahil sobrang ganda ng ambience dito. Pagkakaalam ko dito guys, ang sarado dito is 11 PM. Kaya sa mga gusto matry dito, try nyo na maaga. Dahil lagi talaga dito maraming tao saka sobrang haba talaga ng pila. Ang mga kasama ko pala ngayon sila Cyril saka sila Rod. Grabe, sobrang biglaan talaga yung pagpunta namin dito. In order ko pala dito guys is yung coffee mocha. Grabe, sobrang sarap talaga niya, promise. Saka sobrang affordable lang ng price niya. Pero yung whipped cream niya guys, hindi ko talaga nagustuhan. Pero yung lasa ng in-order ko, sobrang sarap niya. Rate ko siya ng mga 7 out of 10. Hindi ko na rin talaga alam bakit sobrang hilig ko na magkape. Alam niyo yung feeling na pag matutulog ka na lang, kailangan mo magkape. Kasi parang hindi talaga ako mapakali pag hindi ako nakakapagkape sa isang araw. Parang kailangan ko talaga palagi magkape araw-araw. Tumambay lang kami ng saglit guys kasi malapit na rin magsara dito. Sobrang late na rin kami nakapunta dito, mga 10 PM siguro. Isang oras lang kami tumambay dito kasi maya-maya may pupuntahan din kami. Rin talaga na video yung iba dito kasi sobrang ganda ng kwentuhan namin. Sobrang nalibang talaga ako sa inuupuan namin dito. Pero yung labas dito guys, sobrang ganda, promise. Sobrang ganda talaga ng ambience dito. 10 out of 10 ako dito. Kaya hindi na talaga ako magsisisi na sobrang daming tao saka sobrang haba talaga ng pila lagi sa counter. Pinaka nagustuhan ko dito guys, sobrang laki ng parking nila. Dahil ayan talaga yung pinakamahalaga sa mga kapihan. Kailangan mo talaga ng malaking parking. Yung kapihan na to guys, malapit lang to sa O Resort, sa gilid lang talaga niya. Saka malapit lang dito sa Open Canal. At malapit lang to sa bagong munisipyo ng Imus. Kaya yung pag-alis namin dito guys, ayan, pupunta muna kami ng perya. Expect talaga namin na maraming rides dito. Kaya talaga iisa lang siya kaya medyo boring dito. Babalik kami dito guys pag marami ng rides saka mas marami ng tao. Parang ang lumbay talaga niya pagpasok mo dito. Tumuloy pa rin kami kasi medyo malayo to, no? Saka pag talaga mga peryahan, ang dami talaga naglalaro sa color game. Siyempre yung bingo, yan talaga yung pinakapaborito ko. Hindi muna ako nag-bingo ngayon kasi sobrang nakakalumbay talaga dito. Sobrang tahimik talaga ng mga tao dito. Ako sana sumakay ng Vikings, yun talaga mag-isa lang talaga ako. Grabe yung mga naglalaro sa color game guys, pang malakihan talagang taya. Hindi ko kaya yung mga ganyang eksena. Ayun, tapos na kami magperya. Ayan guys, pupunta muna kami dito sa McDo sa Lancaster. Lapit lang naman to sa village namin. Sobrang aga pa talaga nito at nakakatamad umuwi talaga ng maaga. Umorder muna kami ng BFF fries. Libre lang ako ng BFF fries kasi nakuha ko na yung unang sahod ko talaga. Maraming maraming salamat sa nanonood sa Facebook page ko ha.
Bakla, mas masarap ketchup ito. Sa regla.
Maggago ka?
Buwisit. Sabi niya, buwisit na ka pa. Transparent. 55, okay ko lang. What? Kasi receipt.